Eto na nga pala yung mga nasalpa ko na pyesa dito sa binubuo kong napabayaan na Yamaha Mio.
Medyo
Medyo masakit lang talaga sa bulsa pero napakasarap naman sa pakiramdam kapag ganito yung naging resulta.
kaya
Kaya dito nga pala sa video na to, ipapakita ko sa inyo yung pagbabago dito kay Project 5 Kyaw. Bale, ito na nga pala yung day 6 ng pagpapapogi ko dito sa nabili kong napabayaan na Mio.
at
Ngayong araw nga pala, nagsimula nga pala ako sa pagtatanggal ng lumang pintura nitong gas tank, pati itong CVT cover. Mukhang maganda pa naman kasi yung itsura niya pero nakatago pala yung mga kalawang sa loob.
mukhang kaya
Pagkatapos ko nga pala to pahiran ng strip sol, makalipas lang ilang segundo, ginamitan ko na nga pala ng steel brush. Dito nga pala naglabasan itong nakatagong kalawang dito sa gas tank.
dito kaya
Sunod ko nga palang pinahiran ng paint remover itong CVT cover naman. Dahil nga medyo may edad na rin to si Project 5 Kyaw, kaya hindi na rin ganun kagandahan yung pintura nito, kaya plano ko sanang i-repaint na rin.
dahil
Ito talaga yung part na napakasarap sa pakiramdam kasi pagkatapos natin tanggalin tong pangit na pintura, i-spray natin ng panibago para magkabuhay ulit.
ito kaya
Kaya noong nagalsahan na nga pala tong lumang pintura, ginamitan ko ulit ng steel brush para matanggal natin hanggang dito sa mga sulok.
at
Bago nga pala natin i-spray ng pintura tong gas tank, tinanggal ko muna tong malalalim na kalawang, ginamitan ko na nga pala ng wire brush yan. Kaya nang nakinis ko na nga pala yung lahat, saka ko nga pala binugahan niya ng surfacer.
kaya but
Buti na lang medyo nakisama yung panahon dahil maghapon talagang tirik yung araw, kaya nakapagpatuyo rin agad ako.
kaya
Kaya hindi na nga pala ako nagpatumpik-tumpik pa, kinuha ko na nga pala tong black, ito naman yung sunod na in-spray ko. Kaya makalipas nga pala yung ilang minuto na pagbubuga natin ng pintura, ito na nga pala yung kinalabasan. Hindi naman tayo batikan sa pagpipintura pero masasabi mong presentable naman to kung ikukumpara natin dun sa kanina.
hindi medyo
Medyo magagahol kasi tayo sa oras kung ipapapowder coat pa natin to. Kaya habang nagpapatuyo nga pala tayo ng in-spray natin kanina, ikinabit ko na nga pala tong handlebar para makapagsimula na dito sa harap.
kaya
Ipinasok ko na nga pala tong mahabang tornilyo tapos nilagyan ko ng nut sa dulo.
not
Tuyo na nga rin pala yung gas tank kaya inilagay ko na nga pala dito sa batalya, kinabitan ko na rin yan ng bagong takip. Sa mga nagtatanong nga pala kung saan ako nabili ng orig na kaha nito, shoutout nga pala kay Boss Edmar De Leon, sa kanya kasi tayo bumili ng mga kaha.
at
Kaya kinuha ko na nga pala tong CNC na yayabangin natin, ito yung gagamitin natin tornilyo dito sa gas tank.
kaya hanggat
Hanggat maaari hindi muna tayo gagamit ng kalawangin para lalong mas malinis tignan to si 5 Kyaw.
kaya
Pinaghihigpitan ko na nga pala maigi tong yayabangin. Tapos nag-unwrap na nga pala tayo ng sunod na piyesang ikakabit natin, bale rear fender naman to.
tapos pero
Pero nakalimutan ko hindi ko pa pala nailalagay itong goma, kaya ito muna yung sinalpa ko dito sa likod.
ito
Kasi yung isa sa nagsisilbing mudguard ng Mio para hindi dumirekta sa curve yung mga putik na tumatalsik galing sa gulong.
at
Dahil dito nga rin pala nilalagay yung susian dito sa upuan, kaya kinuha ko muna tong bagong bili natin na ignition set.
medyo
Medyo mahirap na kasi itong ipwesto kapag naikabit na natin tong rear fender, kaya dito pa lang isinalpa ko na ng maayos.
kaya
Kinabit ko na nga pala tong tornilyong nagsisilbing stopper.
tapos
Tapos kinuha ko na nga pala yung cable, ilalagay na natin dito sa pinakakanal niya sa loob.
yan
Kasi yung humahatak sa lock ng upuan para bumukas yung compartment kapag sinususian natin.
kaya
Nang naipwesto ko na nga pala ng maayos, isinalpa ko na nga pala tong fender, tapos ikinabit ko na nga pala yung bracket dito sa taas. Hindi naman to ganun kakomplikado kung iisipin, pero sa wala talagang idea, malaking tulong na rin tong ginagawa natin.
hindi
Para kung sakaling gusto nila mag-DIY, kahit papano magkakaroon sila ng idea.
para
Kaya nung naikabit ko na nga pala tong pinakalak ng upuan, ginamitan ko na nga Pala to nang yayabangin na.
kaya Pat
Pati nga pala dito sa likod, meron din tong tornilyuhan kaya sinalpakan ko na rin. Kinuha ko na nga rin pala tong hose ng gas tank, ikinabit ko na rin pati dito sa karburador tsaka sa manifold.
rin halos
Halos tambutso na lang kasi yung kulang, pwede na natin to paganahin para hindi tunog bangka. Dahil halos ilang video na lang, matatapos na rin naman to si Project 5 Kyaw.
da kaya
Pagkatapos ko nga pala ikabit lahat ng tornilyo nitong rear fender, kinuha ko na nga pala tong susian. Ito naman yung sunod na ikakabit natin. May dalawang tornilyuhan lang to dito sa magkabilaang gilid, yan lang yung hinigpitan natin.
may sin
Sinama ko nga rin pala sa papalitan itong compartment kaya bumili na rin ako ng bago para literal talaga na change oil. Una ko nga palang nilagay yung dalawang tornilyuhan dito sa side ng battery, tapos lalagyan din natin sa may likod.
pul
Yung akala kong kompleto na talaga lahat ng pyesa, hindi pa pala ako nakakabili ng battery.
yung pero
Pero saka na lang tayo magte-testing, ikakabit ko muna tong buong harness. Ngayon ko lang din nga pala napansin na replacement na rin yung nakakabit dito na CDI, sana gumagana pa.
ngayon
Hindi kasi tumatakbo to si 5 Kyaw nung nabili ko, kaya wala talaga akong idea kung okay pa ba to.
hindi pero
Pero dahil madali lang naman hanapan ng pyesa to, papalitan na lang natin kung sakaling hindi na gumagana. Bali, pinwesto ko na nga pala tong harness nito para sa mga susunod na video, susubukan naman natin paganahin yung mga ilaw.
bali
Kaya isa-isa ko na nga palang kinabit yung mga sakit hanggang sa naipwesto na nga natin dito sa pinakaharap.
kaya hanggang dahil
Dahil karamihan na nakasalpak dito kay Project 5 Kyaw, puro mga original, kaya literal na pang matagalan na ulit to bago bihisan ulit.
medyo
Medyo mahapdi lang talaga sa bulsa yung presyo ng original, pero kung patibayin lang na mausapan, di hamak na mas okay talaga to.
bali
Bali, lens nga lang pala yung binili ko dito sa taillight dahil okay pa naman yung pinaka-frame niya.
kaya
Nung nakalas ko na nga pala yung luma, isinalpak ko na rin tong bago, halos brand new rin talaga yung naging itsura niya. At bukod nga pala dun sa taillight, pati nga pala dito sa gauge, gauge lens lang yung papalitan natin. Para kahit papano, meron pa rin siyang alaala nung kahapon.
para
Pero syempre sisiguraduhin natin na gumagana to, hindi naman natin pwedeng ikabit yan kahit pa yan yung original kung hindi naman gumagana.
pero
Medyo mahaba na nga rin pala natakbo nito ni Project 5 Kyaw dahil magwa 100,000 kilometers na yung milyahe dito sa gauge.
na at age
Bago ko nga pala kinabit tong lens, pinunasan ko muna ng basahan yung loob para matanggal yung mga alikabok.
tap
Tapos tinanggal ko na nga pala sa plastic tong pinaka-housing ng gauge, dito kasi natin yan isasalpak. Kaya nilagay ko na nga pala yung tatlong screw dito sa taas, pati na rin sa baba para siguradong hindi ito makalog lalo kapag tumatakbo na tayo.
kaya
Nilagay ko na nga rin pala to dito sa handlebar para may pwesto na rin natin yung brake master, pati na rin yung brake holder.
nilagay
Sira na nga rin pala yung lagayan ng engine oil kaya ginamitan ko na nga pala ng flat screw, tapos ginatlaan ko lang bahagya saka ako pinukpok para lang matanggal.
sir
Dahil na-drain ko na nga pala yung langis nito nung nakaraang video kaya sinalinan ko na nga pala ng bago.
dahil bumili
Bumili na nga rin pala ako ng dipstick, ito na ilalagay natin. Ayoko kasi nung kagaya nung kanina. Kaya pagkalagay ko nga pala ng o-ring, isinalpa ko na rin yan dito.
kaya at
Para medyo marami tayo mailagay na pyesa ngayong araw, kinuha ko na nga pala tong dibdib, ipinwesto ko na dito sa harap. Bale, hindi ko pa naman to malalagyan ng mga tornilyo dahil hindi pa nakalagay yung araro tsaka bangka, pero gusto ko na kasi talaga maisalpa.
bap
Dahil medyo faded na nga rin pala yung kulay ng mga switch nito dati, binilang ko na nga rin pala ng bago, isang set na yan, kaliwat kanan.
dahil basic
Basic lang din naman paglalagay nito, disalpak lang yan dito sa mga butas. Tapos tamang Pakapit lang ng mga ngipin niya para maglapat ng ayos.
tas
Kaya kinuha ko na nga pala tong lever holder para maisentro natin dito sa butas ng kaha. Tapos tinanggal ko na nga pala sa box tong brake master. Bale original din yung ipapalit natin para maisentro na rin natin yung salpakan ng side mirror sa butas. Kaya ipinwesto ko na nga pala tong clamp, hindi muna natin ihigpitan na maigi, isasakto lang muna natin, saka ako isasagad sa higpit pag okay na yung pagkakalapat. Dahil naisakto na nga pala natin yung pagkakapwesto ng mga lagay ng side mirror, saka ko nga pala hinigpitan yung mga tornilyuhan niya. Pati yung switch dito sa kabila, isinalpak na rin natin. At ito nga pala yung pinakahuling isasalpak natin. Bale binilang ko na nga pala to ng bagong hand grip. Bale stock pa rin yung gagamitin natin para ramdam natin yung pagiging brand new nito ni Project 5 Kyaw. Medyo marami pa yung pyesa na isasalpak natin, kaya abangan nyo yung susunod na video. So ayun na nga, mag-update muna tayo ng mga natapos natin gawin para dito ngayon sa day 6 nito ni Project 5 Kyaw. So ito nga pala, tingin ko nasa 70% ng mga isasalpak natin pyesa rito ay nailagay na natin. So ayun nga, nagsimula na nga tayong magsalpak ng mga kaha niya. Itong dibdib, tapos itong U-box nilagay na rin natin, pati itong rear fender, yung susian, tsaka itong harness nilagay na rin natin. At ayun nga, bago nga pala natin tuluyang tapusin itong day 6 nito ni Project 5 Kyaw, mag-update ulit tayo para dun sa ipapamana ko sa inyo na Suzuki Smash. So kung wala kang ipon pero gusto mo magkaroon ng motor, panoorin mo to. Baka ito na yung para sa'yo. Right? So ito nga pala yung sinasabi ko sa inyo kanina na laro na dapat i-download nyo at mag-register kayo para nga magkaroon kayo ng chance na mapamanahan natin ng Suzuki Smash. Parang nasa 5 days na lang, ibibigay na natin yan. So kung bago lang kayo rito, ang gagawin nyo lang ay pindutin mo lang tong register. Tapos ilagay mo lang dito yung mobile number mo, password, verification. So pag okay na yan at may account ka na, pwede ka nang pumunta dito sa login. Ang maganda rito, meron sila ritong daily bonus. Pag araw-araw kayo nag-open ay meron kayong free draw. So subok tayo. Kung saan huminto yan, yun yung makukuha nyong libreng coins. Kaso, better luck next time. Good luck. So eto na nga pala yung makikita nyong available games dito sa Amber Game. Kung naghahanap kayo ng paglilibangan at meron kayo pabarya-barya dyan, ayan, pwede kayo sumubok dito. At eto nga pala yung madalas na nilalaro ko rito, etong Dragon versus Tiger, kasi napaka-basic lang tumaya at napakadali lang din manalo. So ipapakita ko sa inyo kung paano. So subok tayo ng 2 piso dito sa Dragon. So real time yan kapag panalo kayo, dito papasok sa gold coins niyan. So antayin lang natin tumaya yung iba. At ayan na, dito na natin malalaman kung buenas tayo. 7, tsaka G's. So ayun, panalo tayo ng 2 piso. Ganun lang ka-basic. Makikita nyo dito dadagdag yan sa gold coins natin. Ayan. So ayun na, sa mga nag-register dito sa Amber Game para nga magkaroon kayo ng chance na mapamanahan natin ng Suzuki Smash, ilapag nyo lang dito sa baba yung SS, katunayan na nakapag-register na kayo. Tapos abang lang kayo sa live natin this coming November katapusan. Malay nyo, kayo na yung buenas. Right?